Sakit? Hindi rin. Wala kayong kanto. Kulam, barang, palipad, hangin. Sakit? Okay, dilat, mulat. Mulat, gising. Testing natin ang papel kasi kung gagana sa papel ha, kapag hindi talaga kailangan ng gamitan. Ng gamit. Sa papel. Okay, mulat ka muna. Bang, pag sinabi kong baklas, narinig mo yung baklas sa akin ha. Pag mula ulo, papaani mo. Mula ulo, ani mo, pagpag mo ha. Ganyan, lahat ng masakit sa katawan mo, pagpag yung pag sinabi kong baklas, lahat yan ha, mula ulo hanggang pababa, lahat yan, tatanggalin mo ha. Baklas yun, pag sinabi baklas. Ganun gagawin mo. Tingnan, sana pumasok ha. Pikit. O Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos, Panginoon po namin lahat. Diyos na dakila, Diyos na kinatatakutan sa impyerno. Mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos na pistil mo na rin, pasok sa katawang ito. Basbasan niyo po kami sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Christos Artamo Davisos, Satorore Potero Tapera Rotas Barbo Barlui Bixerta. Para Makdamaksdam, Aramar Damadram, Kasundam Manam Salvatore, Madre Gabi Masulunay. Fuh, fuh, fuh. Sisir, kumak ng tipipitong tiring. Oktob Edam Rex Hermete. Pasok.
Hugas na ako po.
Baklas. Sige, baklas. Sige. Baklas. Mula ulo, ay baba. Aksis, aksom, aksom. Aksis, aksom, aksom. Ito. Sige, baklas. Paparusahan natin yan. Sige, sige, baklas.
Ngayon ba maghahanda si Papa?
Ito, wala pa. Masakit? Hindi, ah. Hindi. Ha? Masakit? Ha? Papel yan. Sige. Aksis, aksom, aksom. Paparusahan natin yan. Sige, baklas. Mula ulo hanggang pa. Aksis, aksom, aksom.
Hi, Bonnie! Hi!
Sige. Sa Torre po tayo nito, pero rotas.
Nandun yung tabo, Kuya Eddie.
Sige, baklas. Sige, pasok. Sige, sige. Sa baklas. Sige, sige. Oh, sige, baklas. Ito, parurusahan kita ha. Ito. Ah, yung maliit na lang. Sige, baklas, baklas. Basta tuloy-tuloy. Sige, tanggal, tanggal. Meron pa yan. Sige. Sige, baklas. Kailangan tanggalin mo yung nilagay mo lahat yan, ha. Tanungin kita, ha. Kaibigan. Kapitbahay. Malayo. Malayo. Tatanungin kita, ha. Kaibigan. Malayo. Kakilala.
Wala yung tabo na pick.
Sige. Sige, baklas. Sige, baklas. Sige, baklas. Kailangan simot, ha. Walang matitira, ha. Baklas. Baklas. Sige. Lahat ng ano. Sige, sige, baklas. Sige, umiinit na yan. Sige, unti-unti, umiinit. Sige, baklas, baklas. Sige, baklas. Sige, tuloy-tuloy. Lahat ng mga nilagay na sakit, ha. Kailangan eh. Baklas yan. Sige, baklas. Ito, mas masakit ito. Para parusa talaga ito, parusa. Sige, baklas. Ayan. Sige, baklas, baklas. Yung lagay. Tingnan natin kung nahuli na ito, ha. Sige, baklas, baklas. Masakit. Sige, sige, sige. Wag didilat, ha. Wag didilat. Kailangan matanggal yung mga inilagay mo dito, ha. Sige, kailangan matanggal yan, ha. Sige, baklas. Aksak, sum, saksum. Hu. Sa torore po tayo na ito, pero rotas. Hu. Okay, pistil mo rin pasok sa katawan to. Hu. October, Edam, right. Sorry, natin. Ayun na, pumasok na siya. Ano?
Aray!
Ngayon, huli ka na. Yo, naramdaman na kita. Huli ka na. Ngayon, tatanungin kita, kaibigan?
Aray!
Kaibigan? Malayo, malapit?
Aray ko!
Malayo ka sa kanila o malapit?
Ah!
Aksasaksum, saksum.
Aray!
Ano? Baklas. Sige, baklas yung mga sakit na nilagay mo. Yung mga sakit na nilagay mo, bakit di makalakad to? Ganyan na nga ang ano nito, dati na to eh, tapos eh, hindi mo pa pinalakad. Kailangan makalakad to ha, ng ayos ha. Tanggal yung nilagay mo. Sige, baklas. Sige, baklas.
Aksum, jaksum. Huh. Kaibigan?
Aray!
Kaibigan?
Aray!
Malayo? Ana, bakit mo ginagambala to?
Aray!
Ano kasalanan sa'yo nito?
Ala!
Ano, wala? Walang kasalanan?
Oh!
Walang kasalanan?
Ala!
Eh, bakit mo tinira to?
Aray!
Ba't mo tinira to? Wala pa ng kasalanan.
Aray ko!
Ha? Ba't tinira mo to? Walang kasalanan.
Ala!
Inggit?
Oh!
Galit?
Oh!
Inggit?
Oh!
Okay, saan ka nainggit? Eh, hirap na nga sa buhay ito, nainggit ka pa. Ha?
Ah!
Ha? Nainggit ka? Mahirap na nga sa buhay ito, nainggit ka pa. Tingnan mo, di makalakad to. Kamali ka ng ano, ha? Saksum, jaksum. Huh. Sige, sige, baklas. Baklas. Kailangan mawala ang sakit nito. Kaya alam ko pag wala ng sakit, hindi na masakit to. Kailangan mawala ang sakit nito, ha? Bilisan mo, tanggal. Baklas. Yung nilagay mo, kailangan simot yan.
Aray ko!
Kailangan makalakad ng ayos yan, ha? Ha? Baklas.
Aray!
Baklas. Kapit-bahay ka lang?
Hindi.
Hindi? O, taga saan ka?
Ah!
Taga saan ka? Taga saan ka?
Aray ko, wala.
Malayo. Ah, malayo ka?
Oh.
Oh, okay, malayo. Okay. Ngayon, nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon?
Wala dito sa amin.
Saan? Saan ang inyo?
Probinsya.
Sa anong probinsya nyo?
Ah!
Ano probinsya nyo? Ano probinsya nyo? Ano probinsya nyo?
Ah, sa Cebu.
Ha?
Cebu.
Cebu? Ha?
Oh.
Cebu?
Oh.
Okay, sa Cebu. Paano na nagpunta ba to sa Cebu?
Oo, 3 taon.
Ah, tatlong Cebu. Tatanungin kita. Babae, lalaki?
Aray dito.
Babae, lalaki?
Ah!
Puh, babae, lalaki?
Aray.
Aksum, jaksum. Parang minute. Sige. Babae, lalaki?
Laki.
Lalaki. O, bakit tinira mo to? Bakit tinira mo to?
Wala na.
Wala lang? Pinagpraktisan mo lang?
Aray ko.
Ha?
Oh.
O, ngayon, ikaw pahirapan ko, ha?
Ah!
Ha? Ano? Sino mas malakas?
Aray.
Sino mas malakas?
Ikaw.
Ako pala eh. O, ngayon. O, taga Cebu ka pala. Ba't tinira mo to? Tinira mo, wala nang pala kasalanan. Inggit.
Oh.
Ano to, sa trabaho?
Oh.
Ano pangalan mo ba? Hindi mo sabihin. Ano pangalan mo?
Aray ko.
Saksum, jaksum. Ano pangalan mo?
Ricky.
Ricky. Okay, Ricky. Okay. Ayun na ha, may ano ha. May record tayo. Ha? Ikaw nagsabi niya, hindi ko kilala yung sinasabi mo ha. O, sige. Ricky, baklasin mo lahat ng ano mo. Lahat na inilagay dyan. Malalaman ko yan dahil ito masakit to. Makailangan mo wala sakit nito. Sige, baklas. Baklas. Sige, Ricky ha. May Ricky ba siyang kakilala?
Sige, baklas. Kailangan mawala yan, ha. Kailangan simot yan. Para makalakad ng ayos to. Nagkakaintindihan ba tayo?
Oo.
Papatayin kita eh. Gigilitan kita gusto mo eh. Git, nakahanda pang gilit ko sa'yo. Saksom, saksom. Huh! Okay. Ramdam ko eh, pumasok ka na eh. Kala ko hindi ka papasok eh. Igradeba may bahaba may exenebe hormol. Fuh! Sige. Sige, baklas. Kailangan makalakad yan ha. Sumasakit yan. Yan oh. Yan. Kailangan mawala ang sakit nitong iniipit ko sa iyo. Kailangan mawala sakit nito. Sige, baklas. Ngayon, kilala na kita. Sige. Baklas. Taga Cebu. Sige, baklas. Alam mo ha, hindi ka mahuli. Pinagbigyan kita nung nakaraan nagpunta ka rito. Ha? O, ngayon. Wala ka na magawa ngayon. Sige, baklas ha, kailangan mawala yung nilagay mo. Ano ba mga nilagay mo?
Wala.
Ano nilagay mo? Wala ka nilagay, hindi makalakad yan. Tanggalin mo, pati yung orasyon mo dyan, tanggalin mo ha.
Oo.
Nagkakaintindihan tayo.
Oo.
Sige, kakaintindihan tayo ha. Sige, baklas. Okay, okay. Sige, baklas. Kailangan simot yan, wala ang matitira. Sasabihin mo kung wala na ha.
Oo. Oo.
Hindi mo pwedeng lokohin dahil ito, kailangan wala na sakit ito. Habang sumasakit ito, meron pang nakalagay dyan sa kay gabang ha. May nakalagay pa yan dyan. Sige, baklas.
Ah.
Baklas. Kaya pala hindi makalakad ng ayos yan.
Kakapat ano lang,
At yung ano, tanggalin mo yung nasa ari niya at pinaliit mo yung anong ari niya na. Tanggalin mo yan.
Oo.
Sige. Ilintik ang inggit mo, ha. Grabe ha. Ang klase kang mainggit ha. Tanggalin mo yung sa ari niya na. Yung inilagay mo dyan. Kala mo hindi ko nakikita yan ha. Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Oo.
Tanggalin mo. Bilis, kailangan simot yan. O, Ricky, tanda mo, Ricky pangalan no. Yeah, baklas. Parurusahan pa kita eh. Ito pa, mga pamarusa ko. Ayan, ako, para sa ining kanto to.
Ah.
Ayan, pamarusa pa yan. O, ayan. Sige, baklas.
Ah, ano na, ginagawa ko na.
O, sige. Kailangan tanggal yan, simot yan, ha. Sige, sige, baklas, baklas. Alintik na yan, kaya pala. Etong magano to, ikaw ba nagpamagano to o dati na yan?
Hindi.
Ha? Dati na ba yan?
Oo, siguro.
Oo, kita. Pero tanggalin mo yung lagay mo dyan.
Oo.
At ito sa kabila, kailangan makalakad dyan.
Oo.
Siguraduhin mo, puro ka, kakatayin na kita eh.
Sige, baklas. Ilan na napatay mo?
Wala.
Wala ka pang napatay? Ba't marunong ka mangkulam, wala ka pang napatay? Paano ka nag-aral mangkulam, eh, hindi ka pala nakapatay? Ilan na napatay mo?
Wala nga.
Eto pa lang?
Oo.
Ha?
Oo.
Bilis, bilis. Kailangan baklas ha, kailangan ano yan ha? Sisarak timlak ng timpipitum tirim. Huh! Sige. Sige, baklas. Ang Diyos makapangyarihan sa lahat. Kayo po ang nakakaalam nitong aking gawain ito. Kayo po ang magpapagaling dito. Kayo rin po ang sasaway sa mga mangkukulam na ito. Sige, baklas, baklas.
Oo.
Sige, baklas. Sige, o hindi tayo. Huwag kang titigil hanggat hindi simot yan. Kailangan masimot yan, ha.
Oo.
Kailangan walang matitira dyan. Tagal-tagal na yan, oh. Mantakin mo, oh. Ilan, ano na to?
Nandiyan pa.
Noong June? Takay mo, tagal na yan. Kailan mo ba nilagyan to?
Ah.
Anong buwan? Kailan mo sinimulan to?
Hindi ko alam matandaan.
Hindi mo na matandaan. Sa tagal na.
Oo, basta nandun pa siya sa amin, aray ko.
Kailan ba siya nasa Bisaya?
Oo, ano to?
Matagal na yun. Isang taon na ba?
Oo, tatlong, hindi, pas na.
Buwan pa rin.
Hindi, taon na rin.
Lagpas na na isang taon. Eh di matagal na. Kaya yan, matagal nga matanggal yan.
Yun nga yung sabi mo na matagal na ngayon lang umabot.
Oo.
Ganun din sabi ni ano.
Sige, baklas. Sige, baklas, baklas.
Siguro may 2 taon na rin yan nandito.
Oo, dalawa. Sige, baklas.
Kasi 5 taon na si Jory.
Sige. At hindi ka na makakawala at nahuli ka na eh. Sigurado yung matanggal ha.
Oo.
Sige, baklas. Gusto mo pang pa-strokein yan ha.
Ah.
I-strokein mo ba yan?
Hindi.
Hmm? Sige, parurusahan kita.
Hindi.
Sige.
Ah.
Baklas!
Oo na.
Ricky, hindi kita natanggal.
Hindi mo nabanggit yan sa akin.
Ha, kailangan.
Hindi, may nabanggit yan kasama ni
Sige. Inggit yan eh. Ano pa yung kainggitan nyo ngayon eh, wala na. Eh, nakala niya magano kaya no? Hindi, papatayin ko ang espiritu ng pangkukulam ninyo. Para hindi na gumana yan. Saan ka natuto?
Wala.
Wala ka natuto, talaga mangkukulam ka. Paano to na, ano to? Paano kita nahuli rito?
Ah, wala, tinuruan ako.
Ha? Saan galing yung karunungan mo yan?
Nag-aral lang dun sa amin.
Nag-aral ka sa inyo? Wala nagturo sa'yo? Imposible. Posible yan sinasabi, huwag ka masinungaling ha? Ha? Mag-aaral ka.
Ano ginamit mo? Kandila?
Tubig lang.
Tubig lang? Pinainom mo rito?
Oo.
Tubig lang.
Hindi ako nakakaano
Oo. Sige, baklas. Sigurado, hindi kandila, hindi litrato, ha?
Wala. Ah!
Sige, sige, kasi ito yung mga ano, apektado ka masyado. Sige, baklas. Kailangan makalakad yan ngayon, ha? Makakalakad ba to?
Oo.
Siguraduhin mo. Parang mali kayo ng binangga, ha?
Ah!
Pinsan ko to, eh. Ha?
Aray!
No? Sige, baklas. Baklas, baklas. Ano, meron pa?
Oh.
Tagal naman yan.
Pero pa, aray.
Tagal. O, kasi kailangan mawala ang sakit nito. O, kailangan mawala ang sakit nito. Dahil pag nawala ang sakit nito, ibig sabihin wala nang sakit na inilagay dyan. Pasok na yan eh. Ayan, tanggalin natin tong isa.
Ah!
Bawas tayo. Yan.
Ah!
Yan, bawas tayo. Ayan, para ano, hindi naman lugi. Yan, sige, baklas, papel lang to.
Ah!
Ayan, oh, papel lang to.
Ah!
Sige, baklas. Siguraduhin mo, ha.
Oo. Ah!
Baklas. Sige, hindi kita parurusa, pero papatayin kita. Baklas. Atay ko, ibig mo siya dunay. Sige, linisin mo yan, ha. Linis. Kailangan lusawin lahat yan. Baklas.
Ah!
Nawala na.
Wala na.
Wala na. Sigurado ka.
Oo. Ah!
Oh, may sakit pa eh. Ibig sabihin, hindi pa simot yan. Baklas. May masakit pa. Sige, baklas.
Oy, malaglag ikaw dyan.
Kailangan mawala sakit ito, ha.
Oo.
Sige, baklas.
Bawal.
Eh, baklas ha, baklas. Sige. Habang binabaklas mo yan. Sige, sige. Tuloy. Kailangan tanggal yan. Siguradong tanggal yan.
Mm.
Na, tatapon mo lang yan. Ikaw din niya.
Okay, baklas. Meron pa, nakikita ko, konti na lang. Okay, konti na lang. Konti kayo ah. Okay, konti na lang, konti na lang.
No, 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 no.
No.
Ano yung ano?
Ay, nakita ko nga yun. Legendary to eh. Saan mo nakuha?
Mm.
Ah.
Mm. Sige, sige, sige. Baklas.
Yun na, mamili ko dito.
Wala oh. Wala na yan oh. Konti na lang oh. Sige, baklas. Ito na lang, ito na lang.
Ha?
Testing lang to, testing. Testing.
Nakailaw?
Ito, maliit. Huwag na yung malaki, malaki masyado yun eh. Sige, baklas. Ano? Wala na, konti na lang oh. Sige. Mm. Okay, konti na lang oh. Baklas. Kailangan makalakad ng ayos to ah. Yung mga nilagay mo lahat yan. Okay guys. Yung sa ulo, tanggal na ba?
Ano?
Wala na yan?
Oo.
At naubos ang ano niyan. Sige, sige, baklas. Mukhang balak ko ma-strokein to ah. Sige, sige, baklas. Mm.
Ah.
Oh. Meron pa oh.
Ah.
Sige, meron pa. Baklas.
Ah.
Huwag kang habol ng aso at pag kinagat ka.
Sige. Konti na lang. Wala na. Sige. Konti pa. Ano?
Oh.
Wala na.
Ano?
Sigurado ka, ha?
Oh.
O Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, humingi po ako ng basbas sa inyo upang patayin itong lintik na to. Sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Aksis Aksum. Jaksum. Fu!
Wala yan, nasa ilalim naman ng tsinelas mo.
Bang, balik sa katawan. Sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan. Okay, patayin na natin to. Ha? <laughs>
Ayun na, may towel ka dyan sa bulsa mo ah.
Nag-practicean ka.
Hindi niya alam yan.
Hindi niya alam. Baguhan lang yan, hindi naman ano. Buti nga madaling mahuli. Meron kasing mahirap hulihin. Lalo't mga antigo. Magaling. Kailangan ko munang wasakin yung poder nila. Dahil sila yung manggagamot na albularyo pa, mangkukulam pa. Yun ang mahirap. Bale, maglalaban muna kami. Eh, ayan, wala. Baguhan lang yan eh. Kaya tinanong ko, sino mas malakas sa atin dalawa? Oh, ako daw. Ayos. Ako daw malakas. <laughs>